Hello, hello mga kabebe loves! For today's video, halika kayo at samahan niyo ako ipakilala ang mga pinsan ko. By the way mga kabebe loves, kung nakikita nyo sa videong ito, malungkot ako niyan. Paano mga kabebe loves? Ang pusa ko si Sofia, nasagasaan sa sasakyan. Ayan tuloy, she passed away. Nakakalungkot mga kabebe loves. Kung kailan ka napamahal, tsaka naman mawawala. Sad na sad ako mga kabebe loves. Pero nang hapon, dumating ang mga pinsan ko. Siya nga pala si Dixie. One year old. Anak siya ng Tita Mimi at Tito Dixon ko. Nakatira pala sila sa Binangonan, Rizal. By that time mga kabebe loves, super happy ang pinsan ko. At nakikita nyo, tawa siya at tawa. Kaya ako, super happy din. Tawa na tawa siya sa mukha ko. Ewan ko ba kung bakit. Yung minsan lang kami nang kita, pero enjoy na enjoy lang kami. Isa nga pala si Dixie sa aking baby sister cousin. Ipakilala ko rin pala ang isa kong pinsan, ang aking katukayo. Siya ay si Renren, one year old din, anak ng Tito Boy Boy ko at Tita Rayan ko. Pareha silang taga Binangonan, Rizal. O diba mga kabebe loves? Kala mo naman si Renren marunong magsulat. Ang cute naman manghawak ng color. Sabi ng mga tita ko, mahilig talaga sila sa papel at humawak ng pencil, aang mangkurit-kurit. By that time, apang bagyong Enteng. Pero ang bahay namin, mukhang binagyo na. Paano ba naman bumisita ang dalawang mata ng bagyo? Si Dixie at si Renren. Kayo din ba mga kabebe loves? May nangpunta din sa inyo na mapinsa parang bagyo.
Wow.
Sa totoo lang mga kabebe loves, marami din akong pinsan. Yung iba, mas matanda sa akin. Yung iba naman, same age lang kami. And the rest, mga baby sister cousin ko na. Ang madalas ko po, lagi ka bonding, ay si Ate Yuna at si Yumi. Sila ang mga best friend ko. Super trio nga kami mga kabebe loves. Tingnan mo naman si Dixie mga kabebe loves. Serious yarn?
Kala mo naman, professional mang drawing ng teddy bear. Pasipat-sipat pa kung anong dream drawing niya. Actually, mga kabebe loves, parehas kaming tatlo, mahilig mang drawing at mang color. Maikwento ko nga pala, mga kabebe loves. Nung one year old ako, sabi ng mami ko, nakanta ko na di maintindihan ang lyrics.
H I J K L M O Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my every.
Para gulat na gulat sa boses ko, si Dixie. Sa sobrang tuwa niya, aba napapasayaw pa. Hindi pa nakontento, sumayaw pa sumayaw. Nakakatuwa talaga. Siguro, pag uwi nila sa bahay nila, panigurado, masarap ang tulog nito. Ganun din si Renren. Hi, ang saya ng araw na ito. It makes my day happy and full of fun. Tapos, tawa pa ng tawa ang dalawa. Nang enjoy din pala sila kay Mami Spring, ang aming doggy love na mabait at super cute. O di ba mga kabebe love, parang hindi sila napapagod. Enjoy na enjoy pa ang dalawa. Happy ang mga yarn.
Wow.
Ma-share ko nga sa inyo mga kabebe loves. Kaya pala pumunta sila dito kasi binisita nila si Grandma. Kasi mga kabebe love, ang grandma ko, nanay ng lola ko, may sakit. Bedridden na nga pala siya. Sobrang sakit ang paa niya. Ayan tuloy, binubuhat na lang si Grandma ng mami ko. Kaya habang nasa kwarto sila ni Grandma, kami naman nang lalaro. Sana mga kabebe loves, nagustuhan niyo ang aking video. At sana rin, follow, like, and share pa rin po. Ako nga pala si Jhon Lorence Agpalo, nagsasabi, habang nabubuhay sa mundong ibabaw, mahalin at pahalagaan ang mga tao na nagmamahal sa atin. At habang bata, enjoy lang natin ang buhay. Hanggang dito na lang mga kabebe love. Mahal ko kayo. Bye-bye!